Hello po mga guys, nandito naman po tayo sa ating bagong video. Today pag-uusapan natin paano gamitin si Moskov, yung build niya, paano siya laruin, lahat-lahat ng yon. I-explain ko kung paano. Pero bago po natin simulan yan mga madlang people, huwag niyo pong kalimutan paabutin tong video na to ng 850 likes. Pag umabot po to ng 850 likes, mag-skin giveaway tayo. Kaya sulat nyo na ang ID at saka in-game name nyo sa comment dito sa YouTube. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko sa YouTube kasi pag di kayo nakasubscribe, hindi kayo magiging qualified para manalo ng skin guys. Pinipili lang ng raffler natin is yung mga nakasubscribe sa atin. Okay? Okay game, sisimulan na natin yung guide. So, basically, nakikita nyo guys, mag-rank tayo. Pero bago natin simulan yan, yung papakita natin kung ano mga kailangan ni Moskov. So basically guys, ang kailangan ni Moskov is physical assassins. Kaso, since wala tayong physical assassin, kukunin na lang natin yung physical emblem set. Abilities, maganda sa kanya, Retribution, pampabilis ng level niya, Flicker, or Purify. Depende dyan sa tatlo, mamili kayo. Pwede din Arrival, kung gusto niyo talaga. Talaga pang split pusher kayo, pang segue na segue yan. Pero basically, ito yung ano, main. Kukunin natin Retribution kay Moskov. Ang build natin sa kanya is isang Scarlet Phantom, Swift Boost, tapos Tooth of Greed, tapos Blade of Destruction, tapos Blade of Despair, tapos ang pinakahuli, Endless Battle. Bakit Endless Battle? I-explain ko sa inyo kung bakit. Maganda yan dahil sa movement speed, lifesteal niya, pampatigas, mana, HP, magic power, pati physical attack. Di natin talaga kailangan ng magic power, pero yung passive niya din, every time na nag-hit siya, ginagamit niya yung skill, bibilis yung takbo ni Moskov. Kaya magandang gamitin ng Endless Battle kay Moskov. Maganda yan sa late game, hindi maganda yan sa early at saka mid. Okay? So, let's go. Start na tayo mga madlang people. Malakas ngayon guys si Moskov. Napaka on meta siya ngayon. Sa tingin ko in-nerf siya. Di ko lang alam kung kailan patch. Titingnan pa namin ang mga mod. Pag-usapan pa yan lahat-lahat. So yeah. Hey, hey. Up, shit. Oh my God. 37 win rate tayo guys. Guys, yung 37 win rate na to, hindi to sa rank game. Basically, sa ano lang yan. Sa mga iba-ibang game. Yun noon pa yan eh. Na-accumulate nung pagkalabas niya, no? So, magmi-mid tayo dito mga madlang people. I'll go mid. Sure kung magkasama to, yung dalawa dito eh. So, ang passive ni Moskov guys is nagpe-penetrate sa kalaban. Kukunin natin dito yung mid. Ang unang skill na kukunin natin is yung Abyss Walker, yung parang ano, flicker. So, kailangan natin to. Pwede natin to paabutin ng late. Guys, hindi ako masyado magaling kay Moskov. Hindi ko siya, well, kabisado ko siya. In the same time, di ko siya ka-handle na handle kasi keyboard yung gamit ko.
So basically sa akin mahirap siya gamitin. Pero try natin gamitin para sa inyo. So nakita nyo nag-flicker tayo dito guys para mas safe tayo kahit papano. Pwede din kayo mag-retribution or purify kung gusto nyo. Depende-depende na yan.
Race, oh wow, I'm trapping on the way down.
Yan natin yung gamit natin sa kanya kung tama.
Holy rail and now hit the slopes and go ham.
O yan na, tama nga. So try natin mag-mid dito.
Cannot take this slow. I'm grinding on like the holy rail and now hit the slopes and go pro.
Kunin natin to. Well, pwede tayo mag-jungle item kaso mas maganda na yung ano yung I mean yung attack speed kaagad, di ba?
Take that no reason. Mountains, homie got trapped.
Weed 'em. Ah, shit. Ah, nice, nice. Bumuga na siya na skill.
Challenge. Way back in my village, all my homies battling. Way back in my village, I get up like salmon. Yeah. Turn up in your city, I don't
Bugbugin natin na siya hanggang maaga pa lang.
Ratchets trying to reach me with the FUBU jacket. Run up with the silver and you know I jack it.
Yup. Wala na, laga natin yon.
Riding around in my coupe. Rari that ain't got no roof.
Nice, nice, nice.
Can I get loose? I'm always chasing the
So, jungle item, jungle monster kagad tayo dito mga madam people.
My homies, I'm veteran. They don't know nothing about the man.
Oh, wow.
I'm trapping on the way down. I'm grinding on like the holy rail and now hit the slopes and go ham. Break.
Maganda yung pinapakita ng ano, nung kalaban natin.
I'm grinding on like the
So, pabayaan natin siya mag-push muna. Pabayaan natin siya mag-push. Nice, ginamit niya na yung mga ano niya. Up.
way down. I'm grinding on like
Nice, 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 nice.
yeah.
Yan. Pag wala na siya mana, guys, tsaka natin siya patayin. Kailangan lang natin dito mag-farm.
Hit the slopes and go pro, yeah. Okay, gotcha. Tryna get up, I'ma wipe you. I don't know nothing.
Pwede natin kunin yung blue kaso nakuha na yung blue eh, sayang.
Smoking and cooking, that's what I do. Breaking the audio on auto-tune.
Shit.
Kicking my bars on the
Hindi tayo pwede pumasok doon. Delicaders, delicaders, mga madam people.
same, same in a different way. All of my haters, they hate away.
Oy, tumama pa yun.
Nothing to say.
La. Kunin natin yung boots natin.
The way to my
Tingin tayo kung may spear tayo dito. May spear.
I don't have time.
Ah, wala. Pwede natin ito may spear.
Race, oh wow, I'm trapping on the way down. I'm grinding on like the holy rail and now hit
Nice, nice. Nice.
oh no.
Tapos i-regen tayo. Pwede tayo mag-bot kung gustuin natin.
Grinding on like the
Kaso mahaba pa yung buhay nila eh.
go pro, yeah, race, oh wow, I'm trapping on the way down.
Shit, man. Di napunta sa wall.
Holy rail and now hit the slopes and go ham, yeah, break,
Sige lang, sige lang. Fight, fight. Wala yung mana. Pag ganun guys, nakita nyo walang mana si Cyclops. Lugin-lugi siya sa akin dun ha.
pro, yeah.
Yan o, level up tayo. Oy, shit! Shit, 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 shit. Delicaders, delicaders. Holy crap. Delicaders yun. Up, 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 up. Woo! Huh, huh. Kinabatutan tayo dun, mga malang people.
Kunin natin to. Pagkatapos na ito guys, try na, ay hindi na tayo magbaba kasi andyan naman na yan eh. Yung ano eh, yung ano, Cyclops nandun na sa ano, oh, umabot tayo. Yan, umabot. Damn! So, ba't tayo pinabayaan dito ni Cyclops? Hindi ko po alam mga madlang people. Pucha na yan, push na push na to. Up! Patay-patay na tong Layla na to mga madlang people. Bugbog sa atin to. Sa bot lane. Tatama ba? Boom! Wala. Ah, shit. Paulina. Gusto ko mag-roam. Mag-skill shot siya. Nice, nice. Natama siya ng tower. So guys, nakita nyo doon. Talon ta up. May papunta ata dito sa bot. Galing sa bot. Wala, wala ba? Wala. Nasaan na yun? Up, nandiyan na si Cyclops. Guys! Oy! Oy! Ah! Shit! Yun nga lang. Pucha na yan. Nahuli tayo ng hook. Pero guys, huwag nyo kalimutan. Ayos lang yon. Kahit hindi. Well, basically ayos lang yon kasi nauna pa rin tayo sa farm eh. Yung Layla, bagsak. Di ba? Nakikita nyo. Sino yung humabol sa out? Isa pa rin tayo sa team. Mataas pa rin yung goal lead natin. Masyado mahina yung ano yung kalaban sa goal, yung pag-farm kasi nauna na natin eh. Ay nakinagandahan kay Moskov. Try natin ma-ulti. Wag na, wag na. Sayang, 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 sayang. Guys, tandaan nyo, maganda si Moskov pang push. Papupush lang natin to kagad. Up. Pwede natin siya i-stand doon, kaso delikado kasi niya Cyclops eh. Huwag tayo maging ano, greedy. Huwag tayo maging greedy. Andiyan si ano. Papalapala. Oy, na naman. Oy. Na naman. Tumatama yung hook niya ha. Gamitin natin dito yung ulti natin para sa minion wave. Mabawas naman tayo sa minion wave. Yon. So, try natin. Ayun, up. May ulti, may ulti, may hook dyan. Hook na isa. Ah, wala. So, ginastos niya dun yung ulti niya. So, dito may na-hook. Wala, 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 wala. Mga malang people. So, na-hook na, ano, na-stun natin doon.
Stun, patay. One down, one down, mga madlang people. One down. Kunin natin yung Scarlet Phantom natin. Pangit yung positioning natin doon, guys. Sayang. So, push na natin tong mid. Hanggang makakaya. Yup, nice, nice, nice. Tapos, yung top, ba ano yan? Up!
I'm thinking about old times.
Up, may nahuli, may na...
I've waited so long
Push na natin to, push na.
for this to be
Nice, nice. So, punta tayong top, punta tayong top. Gawin lang natin dito, guys, mag-farm tayo basically hanggang makuha natin yung third item natin. Well, yeah, kung ganun kung gusto natin. Kasi doon tayo lalakas talaga eh. Pwede natin ito i-push, pwede tayo mag-segue dito. Kita nyo? Bam, bam, bam. Segue. Segue alert. Ganyan mag-segue. Masakit sa puwet. Di ba? Kunin natin itong item. Push-push lang tayo. Tatakutin natin sila. Palag, palag, brother. Ano? Yung minion nababasag. Paano na yan? Ano gagawin nyo? Ano gagawin nyo? Ha? Ano gagawin nyo? Babalik? Back kayo? Back? Oh, di ba? Pressure, guys. Pressure. Release the pressure, mga dapaka. Whoop! Whoop, whoop! Whoop! No, kala niya. Predictable yung mga moves niya, mga madlang people. Predictable. Pull natin to. Tapos push natin yung top lane. Ganyan lang yung gagawin natin, guys. Ito maganda ay Moskov eh. Kaya napakalakas ni Moskov ngayon sa meta na ngayon, guys. Sobrang lakas niya. As in, sobra mamaw. Promise, Pexman. Item natin. Nakita nyo dito. Masarap to pang farm, mga madlang people. Up, up, up. Ubos na. Back, back. Andyan na sila. Andyan na sila. Ganun lang, guys. Ganun lang gagawin natin. Papatayin natin sila. Killing them softly, di ba? Sabi nga ng mga kanta. So, push-push lang natin silang ganyan. Hanggang ano, hanggang, yan, nakita nyo sa bot, ano na, oh. Hindi lang natin mag-push sila, oh. Alis na to si Cyclops, eh. Alis na to, oh. Nasa bot lane, brother. Nasa bot lane. Punta na sa bot lane. Oy! Buhay pa, brother. Shit, sayang. Kung ano may mana lang tayo doon, patay na patay yun. Sayang, brother. Pero push na tong ano nila.
Push na to tower. Up! Up, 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 up. Push na push na to. Boom! Guys, nakita nyo, ganito gamitin si Moskov. Ang sarap niyang gamitin, mga madlang people, sa totoo lang. Stun, stun. Ay, hindi siya na-stun doon sa tower nila. What? Pero ayos lang, guys. Ganun gamitin si Moskov. Yung potential niya, mag-split push, ang sarap tol. Ang sarap, promise. Ang saya-saya. Nakakatuwa siyang gamitin. Isa to sa mga way kung paano siya gamitin, guys. Ganito ko siya gamitin. Pag ginagamit ko si Moskov, ganito ko siya gamitin. Pang segue talaga. Tapos pwede din siyang gamitin talaga pang carry since may Layla naman kami, guys. 3-0 na siya. Malakas na malakas na. Pwede siya na yung sumama sa mga kakampi. Tapos ako magsisegue na lang. Pwede tayo mag-ulti dito, mga malang people. Baka makakill. Boom. Ulti. May makikill? Wala! Shit, nakita nyo yung bawas. Pucha na yan. Simot-simot. Kalasi na to, mga brothers. Kalasi na. One down, one down. Double kill, double kill, double kill. Whoop, whoop. Pero para sa akin na, tama ba? Third low, hindi. Target closer. Closer first. Maganda yun kay Moskov. Yun ang pinakamaganda.
It's always kinda funny, yeah, 'cause you I know I'm a superstar on the side to lead you on.
Stun.
Haters gonna it's a proof of how they love.
Patay.
They can bring me down, nah, nah, nah. They are jealous of me and my umbrella, yeah, they love me.
Ah! Ay, dito ba? Ay, shit, brother! Sayang!
Yeah, you all wanna
Ay, mali, mali.
be a champion, a champion.
Ah, di pa nakuha.
Yeah,
Ah, di ko alam ba't, ay! Chu, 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 patay. Nahuli, nahuli, mahusay, mahusay ang ating up, tapos na to, guys. So basically, guys, di nyo man lang nakita yung full build doon. Bakit? Kasi hindi tayo nakakuha ng maraming gold, natapos na agad natin yung game. So, explain natin muna bago matapos kung tatapusin natin yung mga item build, di ba? So, yeah, guys, eto pakita natin. Ano lang? What? Silver lang? MVP? Pero pushing natin, guys, ang taas. Ayun ang maganda kay Moskov, pang split push talaga, pang segue. Pero tayo pinakamataas na goal. Nakita nyo, kahit una tayo namatay, kaganina tayo pinakamataas na goal. So, tignan natin yung ano, view replay. The pass result. Ano yung item na? So, meron na tayo Scarlet Phantom. At yung ano natin, ano ba to? Life Steal. So, pabuo na sana tayo ng Blade of Despair. Ay, oh, Blade of... Diyan lang. Sorry, guys. Blade of Destruction pala. Tapos Blade of Despair. Tapos Endless Battle. Pagka umabot na si Moskov sa ano, sa Endless Battle, guy, ang lakas-lakas na siya. Wag niyong guys, wag niyong dodoblehin ang Blade of Despair. Useless, napaka-useless, wag na wag.
Basically, dito sa gamit na to, malakas na kayo. Magandang endless battle kasi dagdag mobility, okay? Huwag nyo kalimutan yan. Kanya-kanyang pagaan guys, paano gamitin si Moskov. Madami talagang ginagamit siya pang marksman carry talaga. Saan ginagamit ko siya pang segue? Kasi nakikita nyo yung kalaban nalilito na. Mali-mali na positioning nila. So basically, doon na natin pwedeng makita yung potential naman ni Moskov pang segue, di ba? So guys, sana nagustuhan nyo yung video. Huwag nyo kalimutan guys mag-like sa video na to. Pag umabot to ng 850 likes, mag-skin giveaway tayo. Basta i-comment nyo lang ang ID, in-game name nyo dito sa comment sa YouTube. Pag qualified kayo, dapat nakasubscribe din po kayo sa channel. Maraming salamat po. Alam na this!